thank you Camel and person guys. First oh, okay. personal, in personal. And personal, nakakita na talaga ako ng camel. And of course, nakakita na rin ako ng ng anong tawag dito? Oh, go. Horsey. Horsey. For the first time, nakita ko ng horsey dito dito sa UAE So lapit ako doon sa camel. Ayan guys si Camel. Hello, but mag-isa ka lang. Isa lang man si Camel. wala siyang ka-partner sa buhay. Oh no. Hi, how are you? We don't have food for you. And ano naman to? Ano to orang butan? <laughs> oh, there's a there's a spin. Mimi si spin, look si spin, donkey. Lah, yung ano oh, may ano. ano yung yung ano may ano. Ang arte! Why? Why you don't like to slide? Let's go, let's see. Wow, si Spin, di ba? Donkey to si Spin. First, let's see the donkey. Uy, ano to, oy? Matandang, matandang, ano? Matandang goat? Yeah. Who is that me? Who oh, is that pa? Matandang goat. <laughs> oh, Hi, donkey! Hi, donkey! This okay, si Spin, this is look spin. Me, si the Elsa, eh, uh, look at the donkey. The Elsa, <laughs> no, not the uh, Katusi ko Kuan. Si Fiona, no, hindi bilala si Shrek, Fiona. Shrek. Shrek, ah, si Shrek, Yung kaibigan ni Fiona at ni Shrek. Shrek. Shrek, Shrek

tingog nagkulatag <laughs> ay ostrich ostrich ay. bye bye chickens okay. oy, okay. alo, alo, alo. ay masagot Lo, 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 lo. paano makakatakas yan? Ay, masungag tayo. Tara na, ay! Amoy, parang yung sa, ano, yung sa Air Beauty and the Beast. Oo, oh, parang siya. Parang ikaw yun. At ako yung, ano, yung corn. Tara, let's go. maamoy na. Sos, kulang sa likad. At lang sa sunod, kuwantra. Mga takas, Bye-bye. Mga dove

Sa museum. Di balita nila. Mag mm. Picture na pa, sikat uh, sika na pa. Sikat na pa. Di ko alam nila sa balita. Mayar picture na pa. Yes, Mimi. So, you can watch. You want to go down? No, it's not scary. Yeah. Guys, morning, mga sangkot sa mga room tour. No, samurai. sila patay na ni mga eggs o oh. mga kuan corn Ano mga buto? Uy, tinuod, banday ni na oh, giframe -gi -gi na lang ang mga kong. ko mga pictures lang to, mga kahoy. <coughs>

I'm a bird niya mga igneous rocks sa alimentary. Okay? What <laughs> is that? Rock salt. Metamorphic Igneous rice, no making rounds, and the coronavirus. <laughs> And, my best friend. But, it was too much for us. Hagi <laughs> sa mama daw. Boy, hey, I am here!

maulit ano? mini talang lang yung sombrero ah. Ah, super super igang Gami. Close, close, close. Oh, Ito yung bahay nila, come here. History of the Hey. চকুলৰ পাছিনা আকৌ Asa dapat mo pa picture? Tuloy pa lang dire na picture ka on mo Mhm. Ge. Ya mo hallway. Go mama Mami. So, kung nakikita ninyo yung shoes ko kanina, okay pa yun, Ngayon, ayan na. Ito na ang itsura. see you next time i'm, I'm, I'm pushing mimi Orisha yang ini Samarin. Yang yeah, Samarin. Yeah. Flamingo. Turtle, of course. Turtle? Flamingo and horse. And deer. And sheep. Huh. So, tired. And so tired. So tired. <laughs> and donkey. Donkey. Jangan kada besenangin deh. So, mas cute pala tayo pag nakakalo. <laughs> Ito yung itsura natin pag wala ng kain. Sobra ka. I don't, I don't, I don't, uh, Just wait. Uh, uh, ah. I don't, uh, Just I don't uh, up. I went down. Uh, go, faster. Faster. Uh, ka so, hindi tayo nakadala ng ano, Ref. Thank you everyone. Ha kapagod. Bye bye. Thank you for watching. I hope nag enjoy rin po kayo sa ating paggalak sa amin kaysienda. Bye bye. See you next time. Thank you for watching.